Sapul sa CCTV ang lalaking nagnakaw ng metro ng tubig sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang suspect nagmanman pa sa lugar sa isang araw bago ang pagnanakaw. Nasa frontline na balitang yan, si Ian Suyu, exclusive.
Aakalain mong may inaayos lang ang lalaking ito sa gilid ng kalsada sa isang subdivision sa Barangay Muzon proper sa San Jose del Monte, Bulacan noong Linggo ng madaling araw. Pero ang nasa CCTV footage na yan, magnanakaw pala ng metro ng tubig. Ilang minutong kinakalikot ng lalaki ang water meter. Bumalik pa siya sa kanyang kolong-kolong para kumuha ng tila pamutol ng tubo. Maya-maya, makikitang bumulwak na ang tubig at saka nagmadaling umalis ang lalaki. Nakuha na pala niya ang metro ng tubig. Ikinagulat na lang daw ng may-ari nito nang makita niyang bumubulwak na ang tubig sa tapat ng kanilang establishmento.
Natakot kami, baka magbayad kami ng malaki. Nakita po namin sa CCTV, lalaki maputi matangkad. Maganda po yung suot-suot niya eh, hindi po halata magnanakaw.
Bago umano ang aktwal na pagnanakaw, una na raw nilang napansin sa CCTV ang lalaki na tila nagmamanman at sinubukang nakawin ng metro noong Sabado ng gabi. Sinubukan niyang hatakin at baliin ang tubo, pero nabigo kaya umalis din siya. Tinutugis pa ng mga otoridad ang suspect. Inaalam din kung residente siya ng nasabing barangay o dumayo lang. Pinaiigting na ang seguridad sa lugar para hindi na maulit ang insidente.
Pag may mga ganito pong aksidente, mas maganda po nare-report ito sa barangay para po nagkakaroon po kami ng urgent na plano para po sa mga ganitong sitwasyon.
Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.